May batas ba tayong sa pambabastos sa nakatatanda? Depende kung anong ano, sitwasyon.
Sa ngayon po, wala po tayong batas na specific na ang mga tatanda ay binabastos. Kasi pare-parehas naman ho tayo may karapatan, tama ho? Pero meron po tayo na tinatawag sa Revised Penal Code, yung aggravating circumstance na disregard due to age. So, pero hindi ho uubra kasi ten years lang yung edad ni Pipoy. Kung halimbawa, ang binastos-bastos niya si Ate V, ayan, maaari po kung halimbawa slander, tataas po ng parusa ng kaunti. Maaari ko rin ho bang sabihin na ito si nanay, may diabetes ho sila. Ang, ang ating pong gobyerno, no, merong mga program na maaari pong makatulong sa inyo. Tulungan mo ate, no, kasi nasa barangay ka. Meron tayong insulin access program ng D O H. Meron tayong medical assistance to indigent, D O H din. Meron tayong mga malasakit center na D O H, PhilHealth, P C S O at D S W D ang nagjo-join to help yung mga ano. At meron po tayong ah, sa P C S O, meron din po silang assistance sa mga may diabetes. Ano ho? So instead na awayin mo si Pipoy at si Ate Prinsesita, eto, nasa barangay ka. All you have to do, makipag-coordinate ka dun sa barangay health center. Kaya ikaw na lang ang mag-coordinate sa barangay pag dumarating yung doktor. Di ba yung merong schedule ang doktor, huwag mo sabihin hindi dahil meron. Na pumupunta yung doktor doon sa barangay, paki-refer naman itong dalawa, ha? Maraming salamat po.
Ayan, okay. Gagawa tayo ng appointment. Gagawa tayo ng appointment para sa kanila, silang mag-ina. Okay. Doctor Love, usapang utang na loob. Hanggang kailan dapat bayaran ang utang na loob?
Hindi po nababayaran ng utang na loob.
Mm-mm.
Para mabayaran natin yan, in a way, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa. Kung ginawan tayo ng mabuti, huwag nating putulin doon. Tayo naman ang gumawa ng mabuti sa iba. No? Doon tayo makakabayad, quote and unquote, ng utang na loob. Dito sa kasong ito, mukhang si Prinsesita ay hindi niya alam na yung kanyang anak ay merong something. So, hindi natin siya masisi. Lalo ngayon, meron siyang karamdaman, di ba? Nakita ko rin yung paraan ng pagsasalita niya na kahit kaharap yung anak ay inaaway niya yung kanyang kapatid, ano? Which is not very healthy, no? Hindi magandang makita ng mga anak. Kaya kay Pipoy, yung unang salihan natin kanina, hindi ako natutuwa kay Pipoy kasi bastos eh. Sumasagot, nagtataas ng boses, hindi nakikinig. Until na-realize natin, sabi ko nga, may something eh. Na-realize natin na may pagkukulang si Pipoy na dapat unawain natin at dapat ma-address natin yon, di ba? Ganun pa man, tayo na ang mag-a-adjust ngayon. Ngayon na nakita na natin ang problema, sabi nga ni Ate Koring, unawain natin siya at tingnan natin kung ano ang maitutulong natin sa kanya in terms of medication or something. Pipoy, alam ko naunawaan mo kami, no? Hindi maganda sa isang tao, lalo na sa edad mo, Ah, marunong ka makipagrelasyon sa, sa babae, di ba? May syota ka. Hindi maganda sa isang tao, lalo sa edad mo, na sumisigaw o nagtataas ng boses sa nakatatanda. Kahit ten years ang difference ninyo, kapatid siya ng nanay mo. So, i-control mo ang sarili mo. No? Pag-aralan mo rin.
Thank you, Doctor Love. O yan ah, mga nakatatanda na nating mga ano yan, nagpapayo. Pakinggan naman natin. Wala naman silang interest, di ba? Kung hindi tumulong lang sa inyo. Okay. Kasi may talino naman si Pipoy. May something, pero may talino naman si Pipoy eh. Doktora Camille, anong klaseng assessment ang kailangan gawin dito?
Ye- Okay, unang-una siguro importante na talagang magkaroon ng psychological assessment. Ay, Pipoy, hanggang saang grade level ka nakatapos? Grade...
Pinag-ano po ako, second year eh.
Ah,
Tapos pinatigil nila po ako eh. Pinagsusunog yung gamit ko eh.
Nino?
Mga, di papa, pumapasok po ako ng walang baon.
Ah, Ah, so ibig sabihin may possibility na kaya nangyari to, Ate Coring, baka na-traumatize din siya ha, doon sa mga pangyayaring yon. So malaking factor yon. Siguro bigyan natin ng pagkakataon ma-assess ka. Usually every Saturday ang assessment namin. Tapos ah, yung mga ganyang nararamdaman mo, p- pwedeng it can cause aggression. And ito yung sinasabi natin, may co-occurring disorders. Ibig sabihin, kung napansin natin na kanina, disobedient siya, na meron talagang defiant siya, may possibility na merong dagdag, yun na nga yung sinasabi niya, baka na-traumatize siya. So malaking factor dito na yung mga taong nakapaligid sa kanya ang susuporta. Hindi kayo yung magagalit. Kinakailangan din na maging flexible at adjusted din tayo para mas maintindihan natin si Pipoy at hindi natin siya itatrato ng mali.
Ayan.